Check the ticket where I put. I forgot where.
The
Ticket.
Wallet.
wallet.
See, sir.
Here, here, here.
Nasa.
Pocket.
Only our pocket.
It's yes. Pocket.
Oh,
That one.
because it's ever in harass very big problem.
So, nakaalis na tayo sa may Batuli Pak Pakori.
Batuli Pokhori.
Batuli Pakori.
Pokhori, Pokhori.
Pokori.
From, oi, tiger आउँछ है, tiger.
Then, nandito tayo sa may, ano yung nakita natin kanina?
Don't run.
Corridor Forest, sabi niya.
May jungle ng ano.
Bada ban Bandar? <laughs> Hindi mai-pronounce yung ano na. Dumaan kami dito kasi meron kulungan ng ano, tigre.
Sa may kulungan daw mga tigre.
So, puntahan natin yung tiger.
Na nahuhuli.
Ito yung mga tiger na nahuli nila noong last year na may mga nasakta. Hindi ko alam, parang nakain, namatay yata, no?
Pag nakagat na kasi. Pag nakatikim na ng amoy ng dugo.
Tiger is
Ngayon, oo, pag nakatingin na sila ng dugo, no?
Oo.
Kaya hinuhuli nila tapos ikinukulong na lang. Hindi na nila pinapakawalan.
Sa atin, pag ganun nakakain na ng tao, patay na. <laughs> Dito kulong ka.
Sa video ni, sa video, mm, sa video ni Saisha, first time kong makakita ng bear.
Dito kulong ka. Dito?
Dito, sa Nepal, dun sa may Kasara, di ba nung nag-ano sila, nag-jungle safari sila?
I saw you before, remember?
Bear?
Hmm?
I didn't see. I want to see bear in real.
You didn't see in the before jungle safari?
No.
Wala akong nakita.
Hindi ko matandaan. Only, ano yung nakita natin dati? Ano lang? Rhino, monkey, uh, deer, elephant.
Ano?
Happened inside jungle, this one jungle.
Pero yung, ano, bear talaga wala.
See?
Yung black, color black yun, you know, yung pinost ni Stacia.
See? You are coming for a battle where, where I bring? I bring also bring the tiger.
<laughs>
Where happened tiger?
Ito yung kulay orange, Papa. Ito yung malaki eh.
Hindi ko alam. Ito yung,
Pinuntahan nyo din dati to.
oh, parang napasok kayo sa kabila.
Grabe yung nilagay nilang ano, oh, harang, no?
Hmm. Taas talaga.
Mataas dito sa kabila, sa kabila hindi.
One tiger before it eat the people, that is they capture and put here.
Ah.
How many times it already this tiger?
Delikado na nga kasi.
Because you already taste na.
Mm-mm.
Oo.
Because the people, big, because this place already people blood, that is why.
Already taste the people. Hmm.
That's why it will not stop.
Ano ang tawag sa mga sundalong nakatira sa ganito? Ranger.
Ah, Scout Ranger.
No? Scout Ranger.
Yeah, yeah.
Mm.
Aakyat tayo doon. May ano pala doon eh. Oh.
Mm.
Kakaiba ang mga tourist spot dito, no? Sa loob <laughs> talaga ng jungle. <laughs> Dati nung una ko punta dito, yung nasa isip ko, sabi ko, bakit, bakit sa loob ng jungle yung mga ano nila?
Ah.
Ah, hindi kagaya sa atin na nasa city. Di ba?
Eh, totoo naman na ang animal makikita mo talaga sa jungle.
Dito eh, ano,
Sa Pilipinas kasi hu- kuhanin sa jungle, ilalagay sa, oo.
inilagay sa zoo.
Kasi wala no ma-hope, ma, wala kasi namang ibang, alam mo naman ang mga Pilipino hindi mahilig mag ano, mamundok.
Kahit yung mga, kahit ang mga temple nila nasa taas ng bundok, grabe.
Oo.
Aakyatin mo ng
Akala mo, ano ba pinupunta ko dito pag sumama ka ng ano sa nanay mo na mag
<laughs> magpuja-puja, bakit sa bundok?
so, patawarin na ang mga tao dito naman.
Bakit ang temple inilagay sa bundok? Kaya nasa taas eh.
Oh, yung pupunta ka yung temple ng dito sa gitna ng jungle na to.
Hmm.
Sus Maria, yun yung rider na yan, kung saan saan sila, di ba, napadpad.
Hmm. Ayan, malapit na tayo.
Ayan.
Talagang, an inano talaga nila yung pagkakaano, no?
Malayo.
Malayo din yung aakyatin para makita yung tiger, no?
Ay, kasi pag naaamoy yan,
So, matapang talaga kasi tignan mo yung ginawa nilang kulungan.
nakatakot yung mga nanghuhuli mo. Paano pag ikaw yung naka, ano,
Ano, yung nakita ko na hinuli nila noon, yung baril na pangpatulog.
ah, yung parang, parang injection na pag natama sa'yo, ay tutulog.
Oo, yung, oo. Tapos makakatulog sila, yun ang ginamit nila. Nakita ko lang sa TikTok noon, yung hinuli nila.
Bakit doon hindi pwede?
Where, Papa? Here? Hindi yata makita dito. Come here! Asher!
Bakit naman?
Malayo yata.
Ihing-ihi na yata to ay. Inom kasi ng inom.
Pahiin mo dyan sa... Doon, oh.
Baka mahuli tayo.
Ah, tingnan mo, Be, oh, ang ginawa nila. Hindi makakalabas.
May screen sa taas.
May screen sa taas na nilagay.
Oo, kasi tatalon yan sa taas.
Oo.
Yan ng kulungan.
Na-screen. Hindi, hindi basta-basta makakaano.
Go, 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 go.
Yan eh. Aakyat tayo dito, guys.
Go, go. Where? There's no tiger. No one here. Go.
You cannot see?
Go. Yeah? Go. It's stand there in the...
Oh, yes, yes, yes. Ay.
Yeah, you do.
Have? Have, Papa? Eh, hello. Sabi niya, grrr. You can see?
No, I cannot.
We are gonna see.
Here, okay, inside house. There.
Ah, that one?
Uh, inside.
Ah, na, kaya sila na.
From, from there can see.
From there you can see because they are there. Let's go there.
Wait, not too much will not see. How can I go?
Ay, ah, yes, yes, there, Asher, oh. You can see it here. We will go on the other side.
Wait.
Ubus ka niyan, hindi.
Oo, yan umatake sa'yo. Naku po. Sabi niya, girl. Dumadagungdong eh. Nasaan na yung lalaki? Inano niya eh. Pinuntahan niya eh. Para magpakita. Ay, grabe. <laughs> Nakakatakot. Sabi, igib tayo ng tubig.
Oh, liyan na ito.
Ayan. Mag-igib-igib tayo ng tubig. At naubusan kami ng tubig. Masarap ang tubig dito, malamig. Ano siya? Ah, galing sa balon. Nandito tayo sa may, ah, sa may lake. Nasa may lake tayo, lake.
Mama, there's a
Okay, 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 okay. Let's go, let's go, let's go.
Mama, there's a one river there.
Sa, sa timing, bumalik din kami. Kasama ko si Josebel.
Ay!
Ito.
Dito din. Kasi malapit lang din kayo ah.
Ewan ko kung ba, kung sino, ano namin, ba't na kami nakapunta.
There's a
Tapos dito namin na meet yung mga kamag-anak niya.
Mas konti. Mas konti ang tao dito. Hindi na natin dinala yung pagkain natin.
Hindi na. Kasi saglit lang tayo. Wala nang oras.
Mas malalim ang tubig dito.
Pero mas maganda dito, malinis.
Dito may crocodile.
Crocodile grandma.
Yung may mauupuan ka or talagang pahapon na.
Mm-mm. Pahapon na.
Kanina kasi ang init dun sa pinuntahan natin.
Mainit. Alak ka, nahulog man. Ah. Ito yung malinaw, yung ano, re, nag, nakikita mo yung reflection ng puno sa may tubig.
Don't go near there, ah. Dito rin pumunta kami ni Pangit.
Hmm.
Mama, why? Mama, why are
Oo nga, may lily din dito.
Meron, meron.
Kasi nung wala nang lily nun eh, nung pumunta tayo, no, pat- tapos na.
Pa- Pumunta tayo dito, paubos na. Kinuha-kuha nila.
Oo, tapos na nun.
Doon tayo, doon.
Pero may crocodile tong lake na to.
Liana, don't go near, huh? You cool down. See, there's a crocodile.
And air drama.
Elgam. <laughs>
When we go inside, the crocodile will eat us.
Yes. Ito ang ganda ng lake dito kasi nagre-reflect yung ano, yung mga puno sa tubig.
And the shark also. And the shark also. Mommy, and the sharks also.
Mm-mm.
How about we throw the ball?
Ganda. Dito. Nagbangka-bangka dito.
When we move, it will come all black in her face. I don't know, I don't like, I don't like.
Ganda.
Ang sarap umupo.
Sarap, no? Ito oh!
God,
Sarap umupo.
Di na nga natin dinala yung pagkain natin. Ang sarap ng hangin.
May gano'n na yung punta siya sa may puno.
Oo, meron doon yung aakitin.
Whee!
Tapos biglang nahulog ay nadulas. Oy!
Kung ano, bakit kasama ko si Jocelyn na punta dito? Or ikaw din?
Noon. Uwian na.
I
Ayan, naglakad-lakad lang.
think you're holding it.
Yes.
Wala ko.
Ngayon, uwian na tayo at alas singko ay magsasarado na ang gate sa may ano unahan.
Getting water here, slipper.
Kaya kailangan na natin umuwi. Kailangan natin kailangan na nating lumabas kasi baka masaraduhan tayo ng gate, hindi na tayo makalabas. Hindi na tayo makauwi.
But about kingdom back
Army area. Taking photos is prohibited.
Yeah!
Awas walahan. Hi guys, nandito kami sa may Red Bean Resto at tayo ay kakain muna.
It's just tree.
Dito.
And it are the dumb or stupid?
<laughs> Kakain muna kami bago umuwi.
This dumb is stupid.
Merienda kasama mga bata.
Alright, dumb.
Nakatulog na si Tonton. Oh.
Two.
Siyempre, hindi naman kasama.
What? What?
Kasama ba sa ano, kasama ba sa paglabas ang ano, pagkain sa labas din.
I didn't do anything. Yeah. Let me fail.
<laughs> Nagpasyal, nagpicnic.
No, my turn again. No!
One time.
I ah oh no!
Family time namin to nila Julie.
No! I know! Ah! Uh, I didn't do
Ayan.
Why my dress is black, mommy?
even anything.
Because, because you're black, what do you expect?
Nice.
What? You're always complaining.
What?
You're always complaining about your color.
You stick to another person.
Yan, kain muna tayo guys.
Oh.
Antayin lang kami ng aming order.
So that's why. I don't know to play.
Drinks ng mga bata dumating na. Ito yata pure chocolate yung Oreo shake na. Ito kasi ano.
Oo. Oreo at saka ice cream chocolate.
Oo, ice cream chocolate. Ayan. Drinks ng mga bata dumating na. Wala pa yung ano, pizza namin. Nag-order kami ng chicken pizza.
My long ears and your my
Paneer yung sayo na. Paneer kaja set. You order chicken kaja set? Chicken kaja set at saka yung sandwich.
my shirt like this red tall. My my shirt is red tall.
You order sandwich at saka sandwich. Kay Liana?
Pizza?
Ah, pizza pala. O nga, sa mga bata, pizza nga pala.
Me pizza also.
Dumating na yung chicken pizza na in-order namin.
Who, who, who doesn't like?
I don't like the black one also.
Okay, okay. Auntie will give you. Auntie will remove it. Okay, happy? Mm.
धेरै नाटक गर्छ कि Naruto?
Oh, you will eat na. Eat, eat, eat.
By your finger.
Yeah, eat.
Thank God I missed one.
Okay. Okay, eat na, eat.
Hindi man tayo binigyan.
I don't know. I don't.
Nang ano? Walang...
Holding with my hand.
Yes, very good.
Kasi meron tayong ano, darating na yung mga plato-plato.
Mm-mm. Plato, plato. Blow? Blow, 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 blow.
My turn.
Thank you, Ading.
Uy, ako man. Baka
Ay, kumuha ka na lang, Aziz.
Don't worry, I will take.
Ayan yung chicken kaja set.
Don't forget this one, okay?
And ayun naman ang paneer. Ano bang paneer? Tofu?
Paneer po.
And yours is also there.
Tofu ba ang paneer?
Parang?
Mm, ayan.
Tofu ba?
May, may peanut sa deco, may chura, may alo. Ah, ito yung kaja set nila dito, guys. Ah, may gravy pala yung chicken. Kaya pala tinanong kanina kung may gravy or kung yung...
Kahit gutom.
Ah, okay. Kaya.
Kasi kung ganito, kung ganun kasi baka hindi ko makain.
Yun lang. Kailangan ng kanin.
तिमी के खाने?
Ha?
तिमी के खाने?
Hi guys! So ayan, nandito na kami sa bahay. Naghubad ako kasi napakainit. Sobrang init. Ayan. At yon, dumaan na rin kami bumili ng fruits ni Asher para bukas. So nakabili ako ng sweet melon. Ay, at saka grapes dun sa friend nila Julie. Ay, <laughs> at saka, ah, ano nabili ko? Apple. Hindi, importante talaga ang apple kasi yun yung agahan ni Tonton sa umaga. Apple, grapes, at saka sweet melon ang nabili ko. At meron kami dyan hinog na papaya. So, meron na siyang fruits hanggang sa Biyernes si Asher. Mas mura doon. Kasi isang kilo na, isang kilo na apple, isang piraso na sweet melon, tapos kalahating kilo na, sumobra nga eh, kasi yung five hundred grams lang sana na grapes si umano siya, ah, uh, sumobra siya. Tapos ang binayaran ko lang eh five hundred. What's this?
कुखुरा के भात नखाने?
Kana Nagpabili ako si ni Asis ng maida at saka itlog para sa lulutuin kong banana cake bukas, baon ni Asher. So yun lang guys ang nangyari ngayong araw na to. Namasyal tayo, family day namin. So thank you, thank you again for watching everyone, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all. Say bye-bye. Bye-bye everyone guys.